So, what's up mga kababali? Uwian na. <laughs> So, andito na tayo sa may parking. At dadaan nga pala tayo ng dorm ngayon kasi mag-update tayo ng B P tapos madami tayong gagawin. Pupunta pa ako ng hospital, magbabayad ako ng internet. Tapos meron din akong kukuning parcel kasi wala tayong tapalodo dito o kababali. Kaya umorder tayo, kita nyo ba? Ayan, walang tapalodo si Namnam sa likod. <laughs> Dumating na rin yon. Kaya ayan din yung isa sa reason kung ba't tayo ano, dadaan ng dorm. At na-late din kasi ako kagabi. <laughs> So ayun lang muna ako kababali, punta muna tayo. Biyahe muna tayo. Let's go. Camera. Cellphone, wallet, camera. Okay, all goods tayo. Solid. Biyahe tayo. Biyahe tayo pa uwi. Woo. Woo. Ito. Medyo malakas pa rin yung hangin ngayon. Tapos malakas. Malakas yung hangin. <laughs> Malakas nga yung hangin. At medyo makulimlim. Ah, uh, helmet si Laupan na Laupan niya. Helmet si Laupan yang. Laupan yang. Pretty little baby.
Beng beng. Puk puk.
So yung kakababali, galing na nga pala ako sa doormat. Dumiretso ako dito sa may palengke. <laughs> Dating gawi, daan muna dito sa may ukay-ukay. Baka meron tayong mahanap na pantrabaho natin. Ah. Ay, champion. Charot, ayoko niyan. Yung pantrabaho lang. Worldwide ako sa anong size nito?
Ganda sana to, makapal pa yung tela niya. Kaso yung size, hindi ko alam kung anong size. Pwede pa to. Yes sir. Para meron tayong pang trabaho. Kasi yung iba kong pang trabaho, kababali, medyo ma ano, maliit na. Prince Star one hundred. Kaso check ko yung Chinese, Chinese or Japanese ba yan? So may nakita rin ako dito, kababali ng isa. Medium size. Maganda pa naman, wala pang kupas. So bibilhin din natin to. Bibigyan natin kay Baby Love. <laughs> Bigyan din natin si Baby Love. So meron pa ako isa nakita ko kababali. Maganda pa yung quality nito, pantrabaho natin. So hanap pa tayo. Tingnan natin kung mayroon pa tayong makita. X L, Danny Plus. Maganda ba? X L. So yun lang kung kababali, ito yung nakuha natin. Tatlo. Isa kay Baby Love, tapos yung pantrabaho natin na dalawang piraso, pandagdag. Maglalaba din kasi ako ngayon kaya naisipan kong dumaan na dito. Naghahanap din ako ng mga short na pantrabaho kaso wala akong makita. Puro pambabae kasi yung mga short dito. So bayad na tayo ko kababali. At yung tatlo nga lang pala yung nakuha natin. Yung nagustuhan natin, no? Pandagdag. So sana dito sa kabila may makita tayong ano, uh, short. Kasi dito wala. Puro pambabae talaga siya. May ikli, mga pekpek short. Tapos ito mga bra. Okay na gama.
啊？
Okay ma.
拍照哦，可以呀，可以呀，可以。
Sorry, pai chao. Okay. <laughs> Pai chao.
哦，拍照。
Pai chao. So ang Chinese pala ng pagte-take ng video ay pai chao. Haha. So ayun, natuto na naman tayo. Pero minsan, madalas ko rin naririnig kaya lang nakakalimutan ko. Pai chao. Ha. So yun ko kababali. Ah, uh, uuwi na muna ako. Wala na akong wala akong nakita doon sa kabilang ano ng short. Maaga pa, hindi pa bukas yung ano, yung my phone. Magbabayad na sana ako ng internet kaso ah, sa bagay malapit na din pala.
nine twenty-five na din pala. So antayin na lang natin magbukas. Tapos uwi muna tayo at mamayang one P M, one P M pa yung ano natin, schedule natin sa ano, hospital. My phone. Grabe, ang init. Ang hot ngayon, ang hot. Para kang nasa Philippines. Ah, nine thirty minutes pa tayo mag-aantay. So, ang mangyari, uwi ko na lang muna siguro to o kababalik. Balik na lang tayo mamayang one. Para makaano muna tayo, makahilata. Galing pa tayong trabaho. Pahinga lang. Tapos mag-edit-edit na din ako konti. So, ayun. Hanggang dito na lang muna ako kababalik.